Hello Eighteens, maaga pa lang, mahaba ng pila para sa session ni Ken or Felip ng mic test at crowd check sa Dubai Winter Carnival. Narito.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Ilabas mo na ang anak mo. Nakahanger pa. Ilabas mo na ang anak mo. Nakahanger pa.
Maaga ang pilahan ng mga fangirls na to dahil alam nila na darating si Felip or Ken para sa crowd check, mic test at rehearsal para sa kanyang portion o segment ng Dubai Winter Carnival. Maraming salamat.